Mga katuto, magde-deliver muna tayo. Ano, ilan ang kailangan nyo? 10 lang. Oh, meron, meron. Kailangan, anong kailangan nyo? Yung red beak ba o yung white beak? Ha? Kahit alin na. Sige, sige, sige. Dadala ako. Ah, sige, sige. Okay, okay. Ah, sige. Dalhin ko dyan mamaya-maya na. Ah, sige, sige. Okay, okay. Okay. Okay, okay, bye-bye. Okay, you're welcome. Bye. Hello mga katoto. May tumawag sa akin na umorder ng parakeet saka ng Ads 2. Umorder ng 20 parakeet saka 10 Ads 2. Kaya samahan niyo ako mamaya. Magkano tayo? Manguha tayo ng parakeet saka ng Ads 2 mamaya. Mga katoto, punta tayo sa aviary natin para manghuli tayo ng 20 parakeet saka 10 Ads 2 na order sa atin. Pasok po kayo. Kailangan gagamit tayo ng panalok para yung ibon hindi siya ma-stress. Kasi pag yung dinadakma natin siya, nai-stress siya. Hindi ka mukha na may panalok, kahit ilan yung salukin natin ng salukin, hindi sila ma-stress. Nag-DIY nga pala ako ng bird cage dahil meron kami na sobrang chicken wire dito para yung may lagayan yung ating mga ibon. Kasi pag may umu-order, meron tayo yung magagamit na pan-deliver.
Dalawa lang,
Ay, ang ibon ko nakakawala. Buti na lang nasa loob sila ng aviary. Kahit magpalipad-lipad sila dyan, nasa loob lang sila. Yan na. 2, 2, 4, 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 7, 9, 10, 11. 11 pa lang ata.
2,
2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 na lang.
4, 5. Oo nga, 11. Mm.
At dito mananalok din tayo ng 10 Alps 2. Dahil ito yung order sa atin. Hinuli ko rin yung nakakawala at binalik ko sa kanyang cage para makakain din naman siya.
Mga katuto, magde-deliver muna tayo ng ating mga alaga na naparami na. Kaya magbabawas-bawas lang tayo para hindi ganong malakas sa pagkain. Bye-bye muna mga katuto. Magde-deliver muna ang inyong abang lingkod. Hanggang sa muli mga katuto, salamat sa inyong suporta. Mga katuto, kung nagustuhan nyo ang video na ito, paki-like at mag-comment kayo para mapasama kayo sa shoutout sa susunod nating mga videos. At yung mga hindi pa nagsusubscribe dyan, mag-subscribe na kayo at paki-press ang notification bell para maging updated kayo sa mga susunod nating mga videos. Maraming salamat mga katuto. Hanggang sa muli, pagpalain nawa tayo ng Poong Maykapal. God bless. Shout out sa ating mga katuto, kay Jimmy Asidera, kay Raven Hisem, Mars Sis, Kim B, Sushi Page, Lobo Vlog, Milkway, That's Vlog, Rubilin Martin, Tars Vlog TV10, Not Me, DIY KKK Olivet Travel, RC Almasan at kay Nelda Swin.